Baka yung dito nila, lagi na lang putok eh.
Guys, thank you po sa nagpakaabala dito sa pa-surprise ko kay Papa Edwin. May lechon, oh, may isda. Oh.
Susan, manggo.
Salamat po sa nag-abalayan po. Oh. Yung mag-asawa ni Inso.
Tawan in sa Uy, wag niya sige video okay, baka magtampo si G R.
Yan po sila. At saka pala sa video okay ni G R, maraming salamat. Salamat po sa inyo na nagpahabol ng pa-birthday kay Papa Edwin. Ito po yung birthday. Ayan po. Ito yung video okay, oh. Thank you, G R, sa video okay at salamat sa lechon kay Inso. Ayan po ang aking mga anak, kumakain na po sila, oh.
Napakaganda yung
Ayan po sila, kumakain na po sila, guys. Ayan. Hoy, Andik, kain na. Kain na kayo. Hoy, Andik!
<laughs>
Aba! Rona May, kain na. Ang sarap.
Hi guys, ang pangit na Aira. Na Aira Marie D. Bituin.